Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Last off-season ay binigyan ng Los Angeles Lakers ng kontrata si JJ Redick bilang kanilang bagong head coach. Ayon sa iba ay another puppet ito na LeBron at hindi ito magtatagal. Ganun pa man ay agad nga siyang binigyan ng 4 years na kontrata ng Lakers at mukhang maganda naman ang naging performance niya sa kanyang unang taon dito. Mahigit 50 games ang naipanalo nila despite the injuries ng mga star player nila. At sa napakalalim na Western Conference ay nagtapos nga sila na hawak ang number 3 seed. Ganun pa man, sa playoffs ay lumabas ang kakulangan ng experience si JJ Redick na hindi pa naging coach sa grade school, middle school, high school, college o AAU man lang. Bagkus diretso na nga ito sa NBA. Bukod sa kakulangan ng experience ay hindi din talaga magandang matchup para kay Luka Doncic at Austin Reaves defensively si Anthony Edwards. Kaya naman nagmukhang Michael Jordan ito noong first round ng playoffs. Samahan pa ito ng pangangalabaw ni Julius Randle sa kanilang lineup na walang matinong starting caliber center. Ganun pa man, despite the disappointing first round exit, kumbinsido pa din nga dito ang Lakers. At ang 4 na taon na kontrata ni Redick ay agad nga na-extend, mga kaibigan, ng another 2 years. So under contract na ngayon si JJ Redick ng 5 more years hanggang sa 2029-2030 NBA season. So siya na nga ang magiging coach ng Lakers sa prime years ni Luka Doncic, mga kaibigan. Sa palagay nyo ba ay tama ang naging desisyon na ito ng Lakers? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Quentin Grimes. Nananatili siyang restricted free agent matapos niyang iisantabi muna ang offer ng Philadelphia 76ers na 4 years $39 million or more or less 9.2 million per year na sahod. At ang dahilan nga kung bakit hindi niya ito tinanggap dahil sa palagay niya ay karapat-dapat o deserving siya ng sahod na 25 million per year. Sa palagay nga ng madami ay overpriced ito. Subalit isa pang katotohanan ay wala ngang pang sahod na ganito ang Sixers ngayon at sa mga susunod na taon. Hindi nga sila pwedeng mag-commit ng ganito dahil lahat may max contract sila Joel Embiid, Paul George at Tyrese Maxey. At kung magiging maganda din ang performance sila Jared McCain at VJ Edgecombe sa mga susunod na taon, ay 3 to 4 years from now, mga kaibigan, ay matatapos na din ang kanilang mga rookie contract at lalaki na din ang mga sahod nito. Sa 28 games si Grimes sa Sixers ay talaga naman nagpakita siya ng impresibong performance. Nag-average nga siya dito ng 22 points, 5.2 rebounds, and 4.5 assists per game. Subalit ginawa niya nga ito sa mga games na wala si Joel Embiid, Paul George, Maxey at McCain. So ang sample size na ito ay tuwing siya nga ang pinakamagaling sa Sixers sa loob ng court at number 1 option. Kung pagbabasehan natin ang stats niya tuwing siya ay third, fourth or fifth option sa opensa ay may 2 taon nga siya na gumawa ng 10 points and 11 points per game. At may tatlo naman kung saan siya ay hindi humigit sa 7 points per game. So obvious naman na hindi siya deserving ng 25 million per year na sahod. At sasamahan pa ito ng gipit na market, talagang mababakante nga siya nito, mga kaibigan. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?